Ayun, ayun. Oh! Malaki na. Malaki yan ah. Hindi nakahuli oh.
Nakachamba po!
Baka naman nakalutang na yan ang pinana mo.
Daplis sa daplis ay pahabol yan oh.
Ah, oh, sige, sige, okay, okay. Isang oras mahigit na kami naglalakad para paikot-ikot lang kami dito sa gubat eh. Ayan, naligaw na kami. Hindi namin alam kung kami ang nauna o kami ang nahuli. Pag nakaahon kami sa bundok na yan, baka andyan na ang daan. Kalsada na sa taas. Ano, kaya niyo pa? Kasing laki ng bahay.
Tinatakloban ng ano ng araw ang buwan, ari ang butas, nandito ang saging. Dito siya dadaan sa ano ay paahon. Kukunin yung saging dito. Ay bago siya dumating dito, silo na kanya.
Tipuan Falls! Let's go! Let's go! Barangay Llavac, Real Quezon.
Yun, talo ng tubig niya, bak sa baba.
Nandito tayo ngayon kasama Mafia para mamana. Hindi natin alam kung gaano kalayo ang pupuntahan.
Yun, ano, sa baba.
Sabi nila mga isang kalahating oras daw eh.
Oo.
Ito yung bundok na akitin namin.
Talon.
Ay, hindi pa lalo sa tubig, naglilimatik na.
Ito. Sa bundok na yan, aahon kami dyan, tapos lulusong.
Umumbul na ah. Yun ang kunada ko, yung madali na pupuntahan.
Hindi raw nila kabisado kasi matagal na silang pumunta rito. Yung kabataan nila, yun ang huling lusong nila rito. Kaya hindi nila sure kung gaano kalayo ang lakad. Pero kalahating oras siguro. Para makahuli marami. Go! Tayo! Hintayin muna natin mga kasama natin dito. Nakakaano pala tayo, wala pang 1/4.
Wala pa, wala pa. Wala pa man po.
Wala pa tayong 10 minutes eh. Yung pupuntahan daw natin, ito yung tinatawag na Kipot. Dito sa Real Quezon.
Dali bago pa ba, buka na lang talululong niya.
Ano ang tawag dito?
Barangay Llavac.
Barangay Llavac, Real Quezon. Medyo mataas-taas ng lugar natin, elevated na ito. At pagkatapos narating natin taas, lulusong pa. Andun daw yung ilog. Hintayin muna natin mga kasama.
21.
Kuya Elmer, anong puno ito?
Kuya, tinatawag dito ng ano, Malabayabas.
Kaya bebasan.
Hindi naman ito yung eucalyptus?
Malabay. Ay, hindi kuya.
Kusa siya nagtatalop? Oh.
Pusa siya.
Ito, hindi. Lapit mo rito. Para siyang eucalyptus. Kusang natatanggal yung kanyang balat. Hindi nga siya eucalyptus. Ang eucalyptus, amoy mo agad eh. Hindi naman siya bayabas. Pero matibay ang kahoy na ito.
Tibay. Tigas.
Tigas. Kulay pala oh. Very attractive. Kita-kita mo agad sa malayo. Sa nakikita ko kasi yung mga lupa dito, puro lumot eh oh.
Ah, oo.
Nilulumot na siya. Ibig sabihin, eh, bihirang maarawan ang lugar na ito.
Oo.
Wala pa tayo sa tuktok, ano? Wala pa.
Hindi ka baka basta nalinaw.
Ah, pag-ahon niyan yung susunod.
Pagkaahon po natin ah. Oo.
Kuya Elmer, pababa na ito, no?
Okay po.
Mga kalating oras pa.
Ay, gawa ng yun ay pakurong na yun.
Last nakalampas na tayo sa tuktok.
Kung kayo pala walo, baka hindi lang pala kayo 10.
Palusong na ulit. Halfway na raw tayo. Ang kalahati na. Itong delikadong daan dahil pagpalusong mas mahirap kumpara sa paahon.
Baka hindi nga lang pala 10 taon. Hindi kayo na
Madulas. Ang taas na pala ng lugar natin.
niya. Isang kilo isa simula dito.
Ito yung kabila niyan. Ano yan?
Ay, ka rin, ito. Tama na ang dalawa.
Ano po, Tipuan pa rin yan, Tipuan pa rin.
Tipuan pa rin. Taas na ng lugar natin.
Dalawang piraso aking balagwit.
<laughs> Hintay natin yung iba. Okay, off.
Tapos may palos.
Kuya Nyot, eh, sabi ng JJJ?
Ayun, oh, ayan.
Lakad na 3 oras.
Are, oh, dalawang ano, panaklob.
2 oras.
Oo.
Ito na. Subukan natin.
Lumakad ka ng 2 o 3 oras dun sa pinanguhulihan mo. Pailaya pa, malalaki ang mahuhuli. Totoo kaya yon?
Ngayon natin masusubukan.
<laughs> Malalaman natin. Ito, liblib kasi yung pupuntahan natin eh. Dalawa lang yan. Liblib, walang makakapunta o bihirang puntahan. Liblib, walang makakasaway, pwedeng salantain.
Babawal.
<laughs> Malalaman natin. Medyo malapit-lapit na tayo. May...
Yan ay, ano, tinatakloban ng ano ng araw ang buwan. Ari ang butas, lalagyan mo dito ng silo.
Oo.
Tapos dito, nandito ang saging.
Ano ba huhulihin ito?
Alimos.
Ah, yung musang.
Yung musang. Iba pa yung musang kaysa sa alimos.
Paano tutungtong siya rito?
Dito siya dadaan sa ano rin, ari may silo dito.
Ah, dyan, dito siya gagapang.
Oo, at gawa ng arang bukas.
Dito lalagyan ng silo.
Oo, lalagyan dito ng silo, di ay paahon. Kukunin yung saging dito. Ay bago siya dumating dito, silo na kanyang sa liig o sa ano, baywang.
Silo na siya.
Trabaho ko rin nung araw, nung ako dito nakatira sa Maragondon.
Magkano pasweldo sa inyo?
Oo, nyuga namin. Kami sa sarili.
Hindi, yung trabaho niya na manghuli ng alimos.
Ay, amin pa sarili nga lang pangulam.
Sino parang ba't na yan?
Ano lang.
Ah, kala ko may ano kaya, may employer ka.
Oo. Ah, wala kaming ano niyan. Basta dito ay ano lang, pangulam. Yan ang aming ano, magbaybayaw.
Hindi yata ko na yung
Sige, sunod ko. Dito ba lumaki sila Kuya Nari?
Hindi naman. Bali, nung nag-asawa na, dito na rin sila. Ano? Dito sila pumirmi.
Ah, sabi nila, pag wala raw sila maulam, saging lang katapat. Kala ko pang ulam yung pala, pamain dun sa alimos. Pamamain daw nila, tapos pinakita niya sa akin yung trap. Ganun lang pala manghuli ng alimos. <laughs> Saging daw ang pamain.
Oo.
Eh, saan tayo? Kaliwa kanan?
Diretso.
Diretso?
Diretso, diretso tayo, diretso, diretso.
Lalagyan na. Ah, ito, may trap na naman oh.
Oh, ayan, ganyan.
Biyak lagi ang ano, no?
Oh, yan, dyan ano, isinasangat ang saging.
Ang dami trap dito ah. Teka, lagyan natin ng ano? Lagyan ulit.
May daan din doon, no?
May dalawa daan eh. May kasama pa kasi kaming dalawa nasa likod.
Wala na, lang.
Ano na?
Nandiyan na.
Teka, teka, mauna ako na.
Okay.
Baka hindi malaman kung doon sa kabila o dito.
Kung saan ano, dito tayo.
Lagyan natin ng arrow.
Bali, bali, bali ng sanga. Ay, walang ano. Eh, oh. Oh. Sign. Sign of kung saan kayo dumaan.
Dapat ano na lang, kahit bato na lang o kaya kahoy.
Are.
Oh. Yan. Marami pa pala din ano.
Okay.
Pare pa yun.
Ano yan? Yan na ba?
Oh, na.
Tanaw ko na, oh.
Oh. Tanaw na, tanaw na.
<laughs> Sa wakas.
Tanaw na kaligayahan ng makapaligid.
Wala naman isang oras, ano?
Wala naman siyang oras pa.
Hindi lang, matarik lang ang lakad.
Hindi lang pa matarik. Meron pala dito lang.
Lampas tayo, lampas.
<laughs> Tignan yung tulay, oh.
Hindi pala talaga sa babalikan sana natin.
Ito yung tulay.
Huwag na, dito na tayo.
Oo nga po, dito na.
Dito na ba?
Narito na tayo, dito na.
Kaya ba tayong lahat niyan?
Ah, hindi. Baka tayo.
Ay, atras daw.
Meron pa dito ba?
Ito na nga hindi na nararating niya.
Bago tayo pumwesto sa ating pagkakampingan, nanguha muna tayo ng kamote. Masarap ito sa sardinas eh. Ito po. Magkukain din tayo ng kamote. Oo. Nakatingin. May mga tao ba dito? Pwede bang kuhanin ito? Wala namang may-ari, ano?
Bayo ni Bert yung may-ari.
Okay lang. Masarap ito inihaw. Ay, parang nahukay na ito eh. Yun. Yun. <laughs> Oh. Kasing laki ng bahay ito. Palagay ko. Ah, maliit lang. Maliit lang.
Alin? Ay. Dito.
<laughs> Solve na ang ating kakainin. Mabibiktima kayong dalag. Huli. Ah, malaki na.
Oh, kaya ito po yung ano.
Hindi, kaya bunot.
Sabi, mamaya tagay.
Sabay mo na tanggalin.
Hindi yung tubig.
Ayos na ho yan. Hindi na makakalpas.
Sabi ko na sa'yo eh.
Pamagkog yun ay ano na sa raw. Hirap tawag ng naka na yan.
Butas na ano niya, kilikilihan.
Butas na nga, eh, hindi naman naka ano.
Nagsukay ng dugo.
Tebong nagpaiwan na daw.
Nasisid sa kabilang layon.
Sige, ikaw.
Silip mo na rin?
Pero ano? Ito ho.
Kuya?
Ikaw talaga. Saan bandaan dyan? Sige.
Ikaw, dali kita. Ay, dali na.
Ako, sure ball na ito.
Ang sakit nun sa tenga.
Ayun, ayun, ayun.
Yo!
Oh!
Nahuli sa Tagal!
Ano dyan?
Oh,
Dalawa.
Isa ang size. Oh.
Pwede na. Sisigang natin yan, kuya. Lahuan kaya natin ng ano? Yung hiwa-hiwa na lang ka. Pwede? <laughs> Yung ganyan kalalaki hiwa.
Takal ni ba to?
Law na lang, yun, balaw na lang.
Kuya.
Malaki yan ah. Yung nakahuli oh.
Ah, diyan sila pa.
Pa.
Nakachamba ako. Yes.
Malaki yan.
Ang dami.
Marami?
Oo, ah. Yun, yung matibay-tibay, ah.
Dagdagan. Sige, dagdagan mo.
Ang dami, ah.
Mas malaki yan doon sa nahuli namin doon sa ano. Sa malibik-libik.
Ay, wala yun, ah. Ang dami, nakasalaling.
Wah. Ugis.
Oo, ah, ano talagang ugis.
Ah, aha. Hmm? Sige, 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 sige. Malaki yan.
Ito yung matibay-tibay, oh. Doon ka lang nga basta dalawang ano, doon ka ganun.
Malaki ito, ugis, oh. Ito yung nahuli natin sa malibik-libik.
Puro nga hagarin, tayo nga hagarin, ano.
Napakasarap daw nito. Sige, habol pa natin doon. Para mapuno natin yung ano, pang-ulam.
Yan.
Nakahuli si Kuya Nari, oh, pinana, ugis.
Ugis. Hindi yung ano.
Hindi tawag siya.
Kasama natin ito sa ating ano, sa ating sinigang.
Ayungin, ano? Oo, parang ayungin yan eh.
Ato, anong gagawin natin?
Ayun, ayungin, ano?
Ihaw na?
Ay, sigang na doon.
Sigang?
Oo.
Eh, pound na lang eh.
Ah, ay, laki-laki ng bato, wala pa yung isda.
Sige, sige. Ito, sarap nito.
Ang dami na nun eh.
Marami pa daw doon. Sana madagdagan pa.
Dalawa, tatlong dalawa, eh, dalawang dalawa.
Ugis ang tawag nila rito.
Ah, ayun nga naman. Tama na.
Tapas naman doon sa Cavite.
Ang dami yan.
Ang sarap nito.
Yun rin.
Madala tayo ng mga naong bata ay mantik.
Ito masarap na pang ihaw. Palutin na lang natin dahil malakas ang baga. Buhay pa eh.
Balak na ng tao. Dalawa. Masama pag ginabulay, dadaan sa lalim. Paglutang, pag na.
Mga malis space. Marami yung kakano, marami kakano, pero
Ah, oo. Ay, kapit ko yan, ay, kapit ay, malaki ah. Bumalik tayo. Mamaya.
Okay.
Ano na pa na, may mapula. Bakit na ba? Saka may ano ah.
Ano, may isa pa? Nakahuli pa?
Oo, yun pa, oo.
Magaling yung bata, all around yan.
Kalay, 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 no?
Parang may tama na yan eh. Ah, malaki na rin.
Ah, ito, no?
Dalawa pa. Sisilipin ko ulit. Ito kay kakapusin na.
Susubok-subok.
Lumabas pa pa roon.
Ba, malaki na yan ah. Oh.
Sabi ng 7-Eleven. Pero tama ni kaya.
Ah, may tama na pala.
Oo.
Umilag. Baka naman nakalutang na yan ang pinana mo.
Hindi po. <laughs> Dapli sa dapli siya, pahabol niya yun.
Ah, oh, sige, sige, okay, okay. Buhay na buhay eh. Sige, sige. Okay. Magaling, magaling.
Sana tama na yan.
Baka ba sinigang? Bakit may
Baba mo na, baba mo na. Baka mabitaw mo.
Ah, ito na yun.
Wala ko sa bawang.
Kain na kayo, kain na kayo.
Nakakaya sa partido ng babae nga ba? Okay, bakit sardinas ang binabanatan ng dalawa?
Meron mo sa sabog.
Bert ba?
Kain na kayo.
Ayos ba ang luto? Ayos?
Ayos lang. Ang luto, maglilinis mo.
Kala ko yun, ayun, lumabas pa nga ako.
Ha?
Nga meron tayo ako.
Kain na na sila pero hihintayin ko itong aking ihaw. Ayan. Oh. <laughs> Gutom na gutom na mga kasama.
Iba ko na
Marami ito, Kuya Onyot. Marami.
Mabait na.
Siguro na tayo natin kanin at may inihaw tayo na tapa. Ito ang ultimate na ulam.
Walang lugaan na.
Wow.
Hindi mga ano, hindi makasyampalot.
Kain na tayo. Boss.
Gina. Gina.
Wala kakain ito? Ako lang?
Oo.
Ay, napakasarap nito.
Bagong huli, sariwang-sariwa, tapas.
Hindi kasi hindi mo ito. Doon eh.
Ugis. Ay talaga parang napakasarap ito. Natikman ko yung kapiraso. Super.
Ako yung di ba may daping kayan. Oo.
Napakasarap.
Doon ako nag-aabang na. Saan ka naka, ano? Wala sa bato, may daping ay. May nakakahoy na nakagayan.
Sila ko yung dalawa.
Kaya ako'y nakakapit doon sa nakagayang kahoy ay.
Sabi ko sa lalim ito.
Tama ang feedback ng mga nanonood. Talagang napakasarap ng isdang ito. Malasa. Lalo na bagong huli. Inihaw lang. Oh.
No, Albert, masarap.
Napakasarap.
Matamis-tamis, ano?
Tipuan Falls! Let's go! Let's go! Sarap! Ano dyan? Solid! Solid, magatong! Solid! Karga mo sa Tipuan Falls! Ayaw, ayaw! Isang oras mahigit na kami naglalakad para paikot-ikot lang kami dito sa gubat eh. Pero tingin ko, pag nakahon kami sa bundok na yan, baka dyan na ang daan, kalsada na sa taas. Oh, kaya niyo pa? Ay, salamat. <laughs> Bayan na. <laughs> Mapapagtanong na tayo. Ay, resort na ito.